Mga ka-dragon, dito po tayo sa Japan Surplus mula sa Lagundi, Morong Rizal.
<laughs> Yan, hello mga ka-dragon. Yan, nandito tayo sa ano, Japan Surplus.
Japan Surplus, makikita sa Lagundi, Morong Rizal.
Yan, naghahanap kami guys ng pwedeng ilagay sa condo ni ate kasi mas tingin ko mas okay yung mga ano dito, mga furnitures kaysa yung nabibili dito na ano, Diyos ko po. Hindi pang matagalan. Ito kasi mga pang matagalan. Oh. Nandito ng lahat, mga pang display, yan, pwede rin. So, may mabibili siguro kami dito guys na ano, ito, ganda rin siya. Parang TV rack. Bago pa oh. Ito mga ano to guys, galing ng Japan. Kaya sigurado yung quality.
Ganda.
Ito guys oh. Ito mine ko na to talaga.
Ay, magkano to? Hindi natin na ano.
3, di mo ba nilista?
Ay, wardrobe 3,000.
3K.
Ay, alam ko yung alibambang. Masarap paluka.
Pati itong shoe rack, ayan. Kukunin natin yan.
Ito ang aming makukuha freebies. Talagang Japan yun.
Ito, malaki naman siya masyado. So, wag na to.
Sardinas.
Ah, ito, pwede rin siyang, ano, lagayan pala ng pang-display. Ano eh? Ate Leng, pwede rin palang lagayan ng pang-display ito.
Ano ba sa bara?
Tiba yung kahoy niya, oh. Talagang solid. Hindi katulad talaga nung, ano. Ito, ganito lang yun, oh, yung parang, ano siya, kusot.
Madulas Kapal na ng ano eh.
Pag tumagal na yun, lumulundo.
Gawa ng ano dagat.
Pero ito yung, ano, hindi. Tibay siya.
Tinambakan. Tinambakan ng lupa eh.
Magkano kaya ito? I like it.
Ano, gawa ng dagat pati.
Bakit ganito bukas to?
Saka yung parang palaya.
Baka open talaga eh. Ganda rin eh.
Yan, nagpasama ako sa aking hipag. Yan, bibili tayo guys ng ano, ng aircon, ref, tsaka TV para dun sa condo nila ate. Yan. Siguro yung bibili na lang natin yung medyo maliit kasi yung space kailangan ano, hindi pwede yung malalaki lang, malalaking gamit. Ito pwede na to siguro.
Aston, tsaka si Hanabishi.
Ito siguro, pwede na itong maliit lang. Ay, ito, sorry ito.
Ayan, magkanabishi, ganun mo. Asikat.
Ayan.
Baka may kailangan sa furniture mo, cabinet.
Meron na kuya, nakakuha na kami.
Yan, medyo presentable to sa condo mo, ma'am. Ganda-ganda to.
Ilang ano yan? 1
1 point, ano to?
Ilang
1.8.
kilo?
1.8. Mas mura yan kaysa yung
1.8 to.
Liter ba yung tawag doon? 1.8 liter.
Pag sa ano, sir, 10 cups. Ito yung 10 years warranty natin na ano, na foam, quilted foam. Meron tayong 4 inches tsaka 6 inches. May mga discount pa naman yan, ma'am. Less 20%. But ito naman yung frame natin na queen.
wala.
Ano na ba hanap mong ano, ma'am? Bed?
Yung ano lang kuya, kahit yung chipipay lang.
Kahoy? Oh, meron tayo dito, ma'am.
Chipipay.
Na queen, na bakal lang siya, pero wooden post.
Oo. Meron kayong ano nito, queen.
Queen, yes ma'am, meron.
Hindi, ganito yung nabili ko din dito kasi nagustuhan ko siya kasi matibay. May bakal yung gitna.
Yun. Tama-tama yun, ma'am. Bibigyan kita, meron pa ako dyan.
Pati nga nung ano mo nun kuya, wala kang display nun?
Wala lang display, ma'am. Ganito, ma'am. Pakita ko lang sa yung single. Ayun ang gagawin kong ano. Reference lang sa'yo.
Charot. <laughs> Agkarada pa ni madam. Diyos ko Lord. Mga appliances lang at saka furnitures talaga naman.
Yeah, furniture.
Ay, nako. Yung iba nga ano na lang, yung Japan na lang. Japan Homes. Yun na lang Japan, surplus pala. Ayan, ito na yung aming nabiling mga appliances tsaka mga furnitures. Ganda nito, ang tibay.
Saan ka na ba kayo, Joanne?
Tapos na inaw.
Yung PVC panel.
Naghahakot na ng gamit si Richie.
Yung sopa. Ay, sopa tuloy.
Mapalayas na si Richie.
Wala na ba? Check nyo, baka may naiwan. Ano yung para doon?
Patilig.
Tingnan mo.
Palayasin na natin si Richie. Ah. Ayan, naghahakot na tayo guys ng gamit. Ayan, kami na rin ang kargador.
Kami na ang mag-ayos, kami pa after ginawa. Ayan, dito na tayo guys sa ano, tuktok ng building. Malapit, bali ano, ito yung ano, area nila, medyo malapit rin sa airport. So yan, nakikita mo lang yung mga dumadaan dito mga eroplano. Malapit sa NAIA. Ayan yung mga malalapit na mall, SM Aura, Market Market, yan, BGC, McKinley Hills. Ayan. Ayan, meron din silang ano doon, oh, sementeryo. Doon sa kabila. Ayokong tumira sa ganito. Hindi ako pwede sa ganito, no. Ilang akyat baba lang kami sa ano, sa elevator. Pagdating ko dito sa taas, nahihilo na ako. Paano ba yung araw-araw mong dinadaanan? Yan, naantay lang namin guys yung ibang gamit. Pinahakot namin dun sa mga nagtatrabaho dito. Hirap kasi pabalik-balik. Bukas babalik na naman kami. Magkakabit kami ng PVC panel, tsaka yung bracket ng TV. O, diba? Napuno na siya. Kanina walang gamit. Thank you po.
Hindi, meron pa isa yung panel na lang.
Ah, meron.
PVC panel.
PVC
Yun na lang pong ano, PVC panel.
panel.
Ay, hindi kasya. Paano kaya yun?
Yan. Ano na natin guys, assemble na natin yung bed frame. Ano, tama ba yung ginagawa mo?
Tama yan.
Baka naman, ano, paghiga, narba. Need help?
No need. I can manage.
Management. Ano? Yan guys, ano na rin, bali hapon na. So, hindi pa kami nananghalian. 4 p.m. na. So, babalikan na lang namin bukas or next Saturday and Sunday. Hindi pa siya, ano, may mga ikakabit pa kami dito sa, ano, pader. Wall panel, tsaka yung TV, ano siya, nakapix dito sa pader.
Tsaka itong table. Dito rin siya ilalagay. Kanina, ano namin to, papaganito, papaba, parang ang sikip. So ito medyo, parang ito yung the best na pwesto ng ano, kama. Para at least, ano, yan, malapit sa bintana. Ay, yan mga ka-dragon.